Doon sa baba, puro gold. Ngayon naman, parang puro wood.
Native.
Oo.
Yeah. May stone pa rin.
Mhm, mhm.
Oh, kasi for me, ang stone kasi is malamig. So I want this part to feel homey.
Mm,
Oo, native.
mm, galing saan naman ito?
Galing to sa Laguna, I just saw it and uh, nak- sabi ko, ang ganda naman nito. Eh, ah, tama-tama ito sa aking uh,
Family room. Tapos, eh, I- I'm curious, bakit parang merong veranda?
veranda.
Oo, parang may balkonahe dyan sa ano, na maliit na maliit.
Yeah, balkonahe. Yeah, kasi kung wala yan, sabi ko it would be boring.
Okay.
And uh, I want to make use of that wall na to put a design na, na mapapansin siya.
Okay, okay. Ah.
Dito rin sa palapag na ito makikita ang mga parangal na natanggap ng pamilya. Kabilang na rito ang mga memorabilia ni Marlan nang sumali siya sa International Beauty Pageant.
When I was crowned Mrs. World Philippines, this was my crown. Ayan, Mrs. World Philippines. In the gown competition, ito yung sinuot ko, which is one of my favorite gowns. Yan. I love it. Actually, ang dami-dami kong dalang gowns. May red, may beige, may blue, may black. Pero on the last minute, I decided to wear this kasi I'm sure mag-isa lang akong nakayelo. So, nag-shine talaga ako dito sa gown na to, which was my favorite uh, part of the competition, the gown.
Ang Mrs. World Pageant ang pinakaprestihiyosong beauty pageant para sa mga babaeng may asawa na. Kaya naman hindi niya inakalang ang natuldukang pangarap na maging beauty queen nung siya'y dalaga pa, maisasakatuparan pa.
Ah, ilang taon ka nung nag-join ka ng Mrs.
At that time, I was 52.
World? 52!
Yes.
Wow, you don't look 52.
Thank you.
<laughs> so wala sa edad ang pagsali sa mga ganitong competition, lalo na sa mga beauty pageant.
Wala. Yes.
So kahit anong edad.
Yes, kahit anong edad.
O ano?
So, I competed with uh, ladies or married women who were like as young as 22, 23.
Mm. Wow, tapos nag-top 11 ka pa.
Yeah. Yes. And when we stand together or when I sit with them, I just look like we are of the same age.
Oh, talaga?
Yeah. And they were uh, wondering and uh, they thought I wasn't telling the truth.
Mm-mm.
And luckily, I made it to top 10, the only Asian who made it to top 10.
Oo. Wow, congratulations.
Yeah.
Anong pakiramdam mo, Miko, na yung nanay mo ay biglang sasali sa beauty pageant?
Um, kami very supportive kay, kay mommy kahit- dahil um, alam ko na ma- magagawa niya na maayos yun and, and nagawa niya naman.
Talaga?
Siguro ito ang isa sa favorite rooms mo dito sa bahay.
Yeah, opo, as the music man of TOP, talagang ito po yung favorite room ko sa bahay.
Hang out nila to.
Bakit ka ba nagpagawa ng music room?
Ah, kasi apat silang boys na anak namin, only one girl. So, nag-usap kami mag-asawa na there should be something in the house wherein we can all bond at para malayo sila sa sa mga masamang barkada.
Sa music room, madalas tumambay ang grupong Top 1 Project o TOP na kinabibilangan ni Miko. Ang TOP ang boy band na nabuo sa reality show ng GMA na To The Top.
Isa na lang. Miko and.
O, sige, kwento mo sa akin yung journey mo to the top.
Ah, very ano po, ah, as in roller coaster ride po talaga. Kasi ah, first of all, hindi ko po uh, in-expect na makapasok po ako sa To The Top dahil ah, prior to To The Top, dapat po part ako ng internship abroad sa Europe.
Mhm.
So, um, pinapili ko po talaga yung parents ko kung ah, kung school po ba or ah, this one, yung showbiz po.
Okay.
So, ah, kasi po, luckily po, ah, supportado rin po sila sa akin na showbiz po yung kukunin.
Bakit mo pinili ang showbiz? Parang feeling ko pag stage mom, mas masaya kaysa dun sa mismong contestant eh.
Ah, yes. Mas ninenervyos.
Mas ninenervyos.
<laughs> Yeah, mas sobra. Actually, during the the announcement or just few minutes before the announcement, more nervous than when I was competing in Mrs.
Mm.
World.
Matagal na pala hindi nakita
Dahil sa suportang ibinigay ni Marlan pagdating sa singing career ni Miko, mas lalo raw na-appreciate ng binata ang kanyang ina.
Ikaw lang at ako. Galing. Yay!
Kamakailan lang pumirma ng two-year exclusive contract ang TOP sa GMA Records at maaasahan raw ang kanilang album na lalabas sa susunod na taon.
Daming kaabang-abang para sa TOP kasi talagang dito namin binuhos lahat eh. Yung puso talaga pagdating sa pagbuo ng album na to. As of now, medyo patapos na tayo ng album eh, no? Kaya talagang ah, wala pang release date pero malapit na ila-launch namin the TOP album.
So expect the album to be a powerhouse.
Welcome to our master's bedroom.
Oh, may chandelier sa loob ng master's bedroom.
Yeah, oo. Kasi yun pa rin, mahilig talaga ako sa mga ganyan.
Orange daw ang lucky color ni Marlan kaya ito ang kulay ng kanilang higaan. Green naman ang lucky color ng kanyang asawa kaya ito ang kulay ng kanilang dingding.
Tapos, ano naman po ito, ma'am?
It's a massage uh, chair.
Massage chair.
Okay.
Tapos, ito, ano naman po ito?
Ay, it's massage bed.
So, may massage chair, may massage bed.
May massage bed, yeah.
Ano yun? Parang nagva-vibrate yung bed, yung, yung bed, gano'n.
Mahilig, yes. Mahilig kasi si husband sa mga ano eh, mga massage.
Massage, massage. Usually, ang mga babae, meron silang luho.
Mm-hmm.
Either jewelry, shoes, bags. Ikaw, ano?
Ah, bags.
Bags.
Bags and shoes.
Halos isang daang klase ng bags ang nasa kanyang koleksyon. Ilan sa mga ito ay Hermes, Chanel, Louis Vuitton, Goyard at iba pa.
Isa ito sa hilig ko. It's a limited edition of Louis Vuitton. Hindi ko na makita ito sa other stores. I tried to find kahit nung nasa abroad ako. Uh, wala na siya. It's a limited edition. So, it's one of the bags that I really keep kasi hindi mo na siya makita. It's a denim, made of denim, and I use it also for my travels. Kaya lang super ingat ako kasi dumihin siya. Ito naman yung mga shoes ko. Yeah, these are my collection of shoes. This one was our shoes in the Mrs. World. Ito yung shoes namin. Ito yung shoes na ginamit namin sa swimsuit, sa opening numbers namin. Ito yung pang-pageant shoes. It's really high. It's very stable, very comfortable.
Native naman ang tema sa ikatlong palapag ng bahay at dito makikita ang kwarto ni Miko.
Tapos, lahat ito bigay sa'yo ng fans.
Ah, opo, lalo na po dito sa gilid, yung mga fan messages and ito po.
Mm-mm. Tsaka itong mga to.
Yes, so kinikip ko po talaga sila kasi every time na gumigising ako talaga nakikita ko sila.